Ayan ang dulo, ayan. Yun yung sabi nilang samba-samba sa Bicol. Taga-taga sa Ilonggo, bayeng-bayeng sa Bisaya. Praying mantis yan sa English. Pero ewan ko sa ibang ano language kung anong tawag nila ditong uh, hayop yan. Hayop yan sa mga damo. Sa mga sa mga dito sa probinsya maraming ganitong ano uh, klaseng ano na to, hayop. Ayan. Buntis siya na idol. Tapos anim yung paa niya. Yan mo. Gaano siya sa mga tanim. Kulay green siya kaya mahilig siya kumain ng mga dahon, insekto. Tsaka sa green na mga mag-green na mga ano halaman dyan siya eh.